Hello everyone! Welcome back for another video tutorials. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa kung paano alisin ang virus sa ating cellphone. Nagsishare din ako ng mga tips, tricks, and tutorials. At bago pala tayo mag-intro, ay mag-shoutout muna tayo. Cookie Villa Dilosigi. Hello Cookie Villa Dilosigi, kumusta kayo dyan? Din kay Given Away. Hello Given Away, kumusta kayo dyan? Then kay Juniper Per Torres. Hello Pre, kumusta kayo dyan? Ang ipagbablog mo. Hello Jaber Junubia, kumusta kayong lahat dyan? And then kay Maripi Amuyo. Hello Maripi Amuyo, kumusta kayong lahat dyan?
Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make.
So, kapag nakareceive tayo ng mga notification at mga nag-pop up na may virus ang ating cellphone, sinimulan na nila itong sirain ang ating CP, kaya naghahang at mabilis maglubat at mahinang pumick up ng signal, kaya solusyonan na kaagad natin ito. Kailangan natin itong i-remove ang mga virus notification na pumasok sa ating cellphone, Android man or smartphone. So, start na tayo. Ang una natin gawin ay pindutin natin ang setting. Pag napindot natin ang setting, hanapin mo ang app management. Yan. Yan ang pindutin natin. App management. So, pag napindot na natin app management, ang sunod natin gagawin ay pindutin natin ng app list. Pag napindot na natin app list, so makita na natin all apps. So, ang hanapin na naman natin ang Chrome. So, ito. Nahanap na natin ang Chrome, click natin ito. Pag nahanap na natin ang Chrome, hanapin natin ang Find Storage Cache. Dito. Ito na ang storage cache. Yan.
Pag nahanap na natin yung storage kotse, yan, makita natin sa baba. May dalawang mapipilian tayo. Clear storage at saka clear kotse. So, ang ipindot natin yung clear storage. Pag napindot na natin ang clear storage, lalabas na yun, Google Chrome Storage. So, ang unahin natin na pagpindot itong manage. Yan, manage. Pindutin natin ang manage. Tapos makita natin data stored. So, kailangan din natin itong alisin isa-isa. Pero ang tagal, anuhin na lang natin. Example, mag-delete tayo ng isa. Oh, yan. Delete. Kailangan natin delete data reset permission. Yan. Isa-isahin natin yan. Delete reset. So, para madali, pindutin natin delete all data. Yan. Delete all data. O yan, na-delete na. O. Tapos, back tayo. Ang sunod natin gagawin is, ang second natin gagawin ay pindutin natin free up space. So, ang nakalagay dito sa free up space, delete site data. This will clear cookies, cookie, and other data of site Chrome does not think is important. So, i-okay na natin. Pag okay na natin, zero na. So, ang pinakahuli, yung clear data all. Yan. O, pag napindot na natin yung delete apps data, all Chrome apps data will be deleted permanently. This includes all files, settings, count, database, etc. Okay. So, na-delete na natin. So, okay na.
So, ganun lang kadali kung paano mag-delete ng virus sa ating cellphone para maiwasan na masira itong ating ginagamit sa pang-araw-araw na cellphone. So, kung nagustuhan mo ang video kong ito at may napulot ka na aral, please wag namang kalimutan mag-like, comments, react, and don't forget to subscribe my YouTube channel, DABJR Vlogs.
Me. This is how legends are made.
Thank you so much for watching. Remember, the world is so beautiful, look like a ball, they're turning every now and then. Once again, thank you for watching until the end. Bye-bye, see you next video.